Tinanggihan ng Pasig Regional Trial Court ang hiling ng kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy na ma-hospital arrest siya. Batay sa desisyon ng Pasig R T C Branch one five nine, nakatatanggap naman ng sapat na atensyong medikal si Quiboloy habang nakakulong sa Pasig City Jail. Wala raw silang nakikitang dahilan para isailalim pa si Quiboloy sa hospital arrest. Na-clear din naman daw siya ng ospital noong Setyembre matapos dalhin noon dahil sa pneumonia. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang kampo ni Quiboloy tungkol sa desisyon ng korte. Nahaharap si Quiboloy sa kasong Qualified Human Trafficking sa Pasig R T C at paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act sa isang korte sa Quezon City. Dati na niyang itinanggi ang mga alegasyon.
Itinanggi ni Tarlac third District Representative Noel Rivera na sangkot siya sa anumang katiwalian matapos ireklamo sa Ombudsman ng grupong United Filipino Against Crime and Corruption. Sabi ni Rivera, malinis ang kanyang konsensya. Handa raw siyang harapin ang reklamo at sagutin ito. Hindi pa raw niya natatanggap ang opisyal na kopya ng reklamo. Sa kabila niyan, makikipagtulungan daw siya para ipaliwanag ang kanyang panig. Sinampahan ng patong-patong na reklamo si Rivera at ang kanyang asawang si Concepcion, Tarlac Vice Mayor Evelyn Rivera, pati si D P W H Tarlac First District Engineer Neil Farala dahil sa pag-award ng halos six hundred million peso infrastructure project sa kumpanya kung saan presidente umano si Rivera. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Vice Mayor Rivera pati si Farala.
Present ang ilang Sparkle stars sa red carpet premiere ng musical film na The Heart of Music. Kabilang dyan si Cruz versus Cruz star Gladys Reyes na bida sa pelikula. Kwento niya, very happy siyang maipakita ang kanyang creative side at ang pagsabak niya sa kantahan. Kasama niya rin sa cast ang co-stars niya sa Cruz versus Cruz na sina Elijah Alejo at Jenny Gabriel. Present din sa premiere si Encantadia Chronicles Sang'gre star Angel Guardian, Jon Lucas at Maka Love Stream star Sean Lucas. Full support din sa premiere ang ilan pang Kapuso stars.
Bawal po yung ginawa ng batang nakasabit sa isang umaandar na tricycle sa National Highway ng Buluan, Maguindanao del Sur. Sa loob ng tricycle kitang puno ito ng mga sakay. Ayon sa ilang residente, matagal na itong ginagawa ng mga estudyante kahit delikado. Sabay-sabay raw kasi ang uh, uwian nila kaya sumasabit na lang ang ilan kapag puno na ang tricycle. Matagal na po ang ipinagbabawal ng Land Transportation Office ang pagsakay ng pasahero ng higit sa kapasidad ng tricycle. Ayon sa Department of the Interior and Local Government, bawal din ang pagdaan ng mga tricycle sa mga national highway maliban na lang kung walang alternatibong ruta o may exemption ng lokal na pamahalaan.
Ito ang G M A Regional T V News.
Patay ang isang lalaki matapos malunod sa isang sapa sa barangay Agtucop sa Asturias dito sa Cebu. Kwento ng pinsan ng biktima, sinagip ng trenta y singko anyos na lalaki ang nalulunod niyang dose anyos na anak na hinigop ng whirlpool o alimpuyo. Tinatayang pitong talampakan ang lalim ng sapa na malakas umano ang agos. Pagkatapos maligtas ang anak, ang biktima na ang hinigop ng alimpuyo at tuluyang nalunod. Para masiguro ang kaligtasan ng mga maliligo sa lugar, naglagay na ng lubid at life ring doon ang lokal na pamahalaan.
Mahigit forty-three billion pesos na halaga ng umano'y marijuana kush at vape cartridges ang nasabat mula sa isang lalaki sa buy-bust operation sa Taytay, Rizal. Naaresto ng pulisya ang sospek sa mismong bahay niya sa Barangay San Juan. Doon din tumambad ang kilo-kilong marijuana kush, dried marijuana at vape na hinihinalang may marijuana juices. Bukod dyan, nakumpiska rin mula sa sospek ang perang ginamit sa operasyon, mga gamit na pinaglagyan ng mga iligal na droga at ilang I D, kabilang na isang peke umanong driver's license. Tumanggi magbigay ng pahayag ang sospek tungkol sa krimen. Maharap siya sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Patuloy ang investigasyon ng pulisya ukol sa pinagkukunan ng mga iligal na droga ng sospek.
Matindi ang problema sa backlog ng mga silid-aralan sa buong bansa. Nadiskubre yan sa Senate budget hearing ng Department of Public Works and Highways. Balitang hatid ni Mariz Umali.
Sa gitna ng pagkakaungkat ng mga substandard at mga ghost flood control project ng D P W H, lumabas din sa budget hearing ng D P W H sa Senado ang nakaalarmang kakulangan ng mga silid-aralan sa bansa.
Ilan na po ang nagawang classroom ng D P W H for twenty twenty-five? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for twenty twenty-five?
Ito ba no? Ang baba nito. So, for twenty twenty-five po, out of one thousand seven hundred na dapat gawin, twenty-two pa lang po ang, ang completed at eight hundred eighty-two po ang ongoing.
Okay, October na. Sec, ah.
At meron pong eight eighty-two na not yet even started. So, it's a very deplorable rate of only fifteen point four three percent.
Nasa one hundred forty-six thousand na kasalukuyang classroom backlog. Kung magpatuloy daw sa ganitong usad, babala ni Senador Aquino, posibleng umabot hanggang two hundred thousand ang kulang na silid-aralan pagsapit ng twenty twenty-eight. Dito halimbawa sa Batasan Hills National High School na may pinakamalaking populasyon ng mga high school students sa buong Quezon City, mahigit labing apat na libong estudyante ang naka-enroll at mayroon lamang isandaan at limang classroom. Kailangan pang magdalawang shift.
Kukulangin po kami ng, kulang po kami ng ng forty-five classroom pa.
Nagsimula raw ang matinding kakulangan sa silid pagbalik ng in-person classes noong twenty twenty-two matapos ang pandemya. Nagpatupad sila ng blended learning modality pero may umusbong na problema.
Mababa po yung literacy at saka numeracy ng, ng mga bata. Sa dami po ng enrollees napi-, at kulang sa classroom, napipilitan ngayon yung mga schools na uh, medyo isik, masiksik yung, yung mga bata sa classroom. Tumataas naman ngayon yung, yung absenteeism. Hindi na sila komportable yung mga bata.
Sinisikap daw ng mga eskwelahan na palakasin ang internet at magtayo ng learning hubs kung saan mananatili ang mga guro habang naka-online class. Pero importante anilang matayo ang mga kulang na classroom. Ayon sa principal ng Batasan Hills National High School, tatlong taon nang may pending request ang paaralan sa D P W H na ipinadaan sa DepEd para sa mga karagdagang classroom.
Pwede raw sana magpatayo ng mga bagong classroom dito sa bahaging ito. Pero ayon sa D P W H na bumisita rito kamakailan, hindi pa raw ito masisimulan dahil kailangan munang gibain ang dalawang gusaling ito na tatlumpung taon na ang edad bago pa masimulan ang mga bagong silid-aralan.
Mapufrustrate ka, lalo sa mga delays na yan. Kaya lang, syempre, uh, alam namin na walang guarantee na darating. So, kailangan namin gumawa ng paraan para ma-address pa rin yung mga issue.
Plano ng DepEd.
Gusto na namin baguhin yung sistema dahil for since twenty eighteen, tanging D P W H lang ang nabigyan ng kapangyarihan gumawa ng DepEd classrooms. Ang gusto namin ngayon, pati isama na yung local government units. Palagay ko, mas bibilis yung proseso. Meron tayong pino, uh, pino-propose na public-private partnerships or P P Ps.
Alinsunod sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mabigyan ng direct funding ang mga lokal na pamahalaan para sa pagpapatayo ng mga classroom sa bansa, nakatakdang magkaroon ng Memorandum of Agreement ang D P W H, DepEd at local government units upang mapatupad ito.
Tulad daw ng pagtugon ng D P W H sa mga nasirang paaralan dahil sa mga kalamidad, ganun din ang gagawin nila sa pagtatayo ng mga silid.
Kaya naman pala eh, ng mabilis, no? Kung gagawin nga nga, tututukan nga. That same principle, we're gonna apply also to address the backlog.
Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inanunsyo ng Kapuso host na si Kim Atienza ang hindi inaasahang pagpanaw ng kanyang anak na si Emman. Sa joint statement ng mag-anak, sinabi nilang nagdala si Emman ng labis na saya at pagmamahal sa kanilang mga buhay at sa lahat ng nakakakilala sa kanya. Ang authenticity ni Emman ay nakatulong daw para hindi maramdaman ng marami na sila'y nag-iisa. Sparkle artist po si Emman. Nakikiramay po ang programa kay Kuya Kim at sa kanyang pamilya.
Mainit na balita, guilty ang hatol ng Bacoor Cavite Prosecutor's Office sa aktor na si Archie Alemania sa reklamong acts of lasciviousness na isinampa ng actress-singer na si Rita Daniela. Wala pang komento ang kampo ni Alemania kaugnay sa desisyon. Dati nang sinabi ng piskalya na karamihan sa laman ng counter-affidavit ni Alemania ay pagtanggi sa mga alegasyon ni Daniela. Sabi naman ng kampo ng actress-singer, masaya sila sa desisyon. Inilaban daw yun ni Daniela at nakamtan niya ang hustisya.
Hiniling ng kampo ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Pasig Regional Trial Court na payagan siyang lumabas pansamantala sa Pasig City Jail. Batay po sa mosyong inihain sa Pasig R T C Branch one six seven, yan daw ay para makapagsampa si Guo ng reklamong estafa sa Provincial Prosecutor's Office sa Tarlac laban sa Baofu Land Development at mga stakeholder nito. Ayon sa kampo ni Guo, niloko siya ng mga dati niyang kasosyo sa Baofu Land at pinalalabas pa, pa na siya ang may kasalanan. Nangako ang kampo ni Guo na agad siyang babalik sa Pasig City Jail kung saan siya nakakulong dahil sa kasong qualified trafficking kaugnay sa mga umano'y iligal na aktibidad sa Pogo Hub sa Bamban. Baofu Land ang, ang developer ng uh, naturang Pogo Hub. Inamin noon ni Guo na incorporator siya sa Baofu Land pero nag-divest daw siya sa kumpanya bago tumakbong mayor ng Bamban noong twenty twenty-two. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng Baofu Land kaugnay sa reklamong isasampa ni Guo. Ilang pets ang naghatid naman ng kakatakyutan sa isang masquerade party sa Florida sa Amerika.
Ang kanila kasing fur parents may paandar na costume sa mga alaga.
Patingin nga.
Yan, no? Suot ang kani-kanilang costume, maagang nag-trick or treat ang mga fur baby kasama ang kanilang owners. May naka-ala Elvis Presley at mga karakter na sikat sa pelikula. Ang iba naman,
Tila laruan, hindi rin nagpahuli ang isang kabayo na naka-dragon costume habang nakabihis na Vikings ang kanyang fur parents.
Ayon sa mga organizer, ang kikitain sa event ay mapupunta sa isang animal farm na nag-aalaga sa rescued at adopted animals. Wow na wow!
wow na wow!
Mga mare at pare, mapapanood na this Sunday ang star-studded second part ng thirtieth anniversary special episode ng longest Kapuso gag show na Bubble Gang.
This week, a hot new bombshell enters the villa.
Teaser yan sa upcoming skit ni Meme Vice Ganda with Chariz Solomon and Kapuso comedy genius Michael V as the iconic Mister Asimo. Pasabog ang puksaan at tarayan. Chika ni Meme sa behind the scenes ng set, hindi kumpleto ang pagiging komedyante kapag hindi ka nakapag-bubble gang. Mak- magiging guest din si former P B B housemate Esnyr. Bukod kina Meme at Esnyr, maghaharap na rin this Sunday si Paolo Contis as Emil Maangil at twenty-four Oras anchor Emil Sumangil. Makikisaya rin sa episode ang iba pang dating kabubble. Sabay-sabay natin yang panoorin sa linggo, six ten p m sa G M A.